May mga nangyari sa akin na iba sa inyo hindi na alam kung ano yung dahilan. Pero isang buwan, first time po naranasan ng mga anak ko na pumasok sa school na hindi planchado yung mga blouse at saka palda. Tapos walang wifi. Dumating na po ako sa point na talagang ayoko na. Okay, tagal na tayo hindi tumatayo, ha?
Amen.
Amen. Nakakapanibago kasi dati pag tumatayo may PowerPoint tayo, di ba? Pero ngayon, yaya ni Lord, salamat po kasi muli magiging instrumento tayo ng Diyos. Ano po siguro, konting testimony lang tapos kung paano ako nakabalik, di ba? Kumbaga, kasi di ba na-share sa inyo kung, alam niyo naman last year, di ba, nawala ako. Di ba? Hindi ako nakalaban, napa-oo naman ako. Kumbaga may mga nangyari sa akin na iba sa inyo hindi na alam kung ano yung dahilan, pero ayan sila Brother Alan, sila ba, alam nila. At matagal ako nawala. Talagang sunod-sunod o sabay-sabay yung mga pangyayari sa buhay ko, sa bahay, sa trabaho, sa pamilya, lahat. Tapos isang nakakatawa po dun yung naputulan kami ng kuryente kahit wala kaming utang. <laughs> Diba? Abe, naputulan kami ng ilaw September 5, na ibalik yung ilaw namin October 5.
One month.
Isang buwan. Sabi, ay, dumating si na Pastor Del sa Brother Alan sa amin, yung gamit namin ilaw, solar. So, wala siya pa, wala electric fan. Ano lang, ilaw lang. Hanggang isang buwan, first time po naranasan ng mga anak ko na pumasok sa school na hindi planchado yung mga blouse at saka palda. Wala silang choice eh. Siyempre, tapos walang wifi. Data-data lang yung laban. Ayan, kumbaga, hindi lang po kasi nangyari. Kumbaga marami. Hindi ko na i-say, baka maiyak. Pati ka maiyak. Pero po talagang matindi nangyari sa atin na dumating na po ako sa point na talagang ayoko na. Kasi talagang tinitira na ako ng kalaban na, niya, ginagawa mo naman yan. Diba? Pero wala naman. Ganito ka naman. Yung mga ganun na, siya pa, yung kalaban ganun. Pero sa kabutihan po ni Lord, dahil nga po, di ba, sa panood natin mga Facebook, kung ano yung scroll natin sa TikTok, kung ano lagi natin pinapanood. Pag nag-open ka ng newsfeed sa TikTok, sa FYP, yun lagi lumalabas, di ba? Sa kaka-TikTok ko po, yan, bumalik ako sa mga pinapanood kong Word of God. At doon po may nabasa ako na sa John 6, tapos inopen ko na yung Bible app ko. Doon ko nakita isa na naibalik ako sa pagbasa ng Bible. Doon po kasi sa John 6, doon pinakain ni Jesus yung 5,000. Tapos nangaral siya hanggang sa dumating yung point na yung mga tagasunod niya nagsialisan na. Kasi ayaw nilang maniwala sa kanya. Kaya tinanong po niya yung 12. Sabi niya, Sabi po sa verse 66, sabi niya, mula noon marami sa mga tagasunod niya ang tumalikod at hindi na sumunod sa kanya. Verse 67, kaya tinanong ni Jesus ang 12 apostol, kayo ba gusto rin ninyong umalis? Sumagot si Simon Pedro, Panginoon, kanino pa po kami pupunta? Kayo lang ang may mensahe ng bibigay ng buhay na walang hanggan.
Amen.
Ba, nung pong pagkabasa ko nito, parang malinaw po sa akin, parang tinanong ako ni Lord, sabi niya, ikaw din ba alis na?
Praise God.
Diba yung gano'n na, parang pagka ano gano'n, malinaw po sa akin eh, malinaw yung tanong, sabi niya, ikaw di ba alis na, hindi ka na babalik? Tapos bigla pinaalala sa akin yung mga ginagawa ko dati, yung gabi-gabi sa inuman, nagsusugal ka magdamag, nakikipagsuntukan, yung gano'n. Sabi ko parang wala na akong pupuntahan. Katulad po na sinabi ni Simon Pedro na wala na siyang ibang pupuntahan. Kanino pa ba? Then dun po pinakita sa akin Lord na, oo naman, tama na nga naman. Kung aalis ako sa church, saan pa ako pupunta?
Amen.
Kaya babalik ako sa kung ano ako dati. Diba na parang, sabi ko, halimbawa, linggo hindi na ako magsisimba.
Praise God.
Anong gagawin ko? Katulad ng ginagawa ko dati na papasok ako na linggo, tapos kinagabihan, alak. Ganun kasi, dati po ginagawa ko, yung sahod kong linggo, akin talaga, hindi ko binibigay sa misis ko kasi, kumbaga yun yung treat ko sa sarili ko. Yung sahod ko na linggo, yung pang ano ko, pang alak, pang sugal, tapos yung iba sa kanila, yung Monday to Saturday, parang ganun eh. Kumbaga babalik ako doon na papasok ko na linggo, magtatrabaho, tapos pag-uwi, alak. Tapos kung saan yung inuman, kung saan yung okasyon, nandun ako. Pag may gulo doon, pag tinawag ka, kasama ka, di ba? Susugal ka ng ilang araw, pag wala ka ng pera, uutang. Ay, yung ganun na, ano? Sabi ko, parang kakahiya naman kay Lord. Di ba? Katulad nga po na sinabi ni Simon na, ni Pedro na, saan pa sila pupunta? Wala na. Kumbaga sa atin po, na baka sakaling maitanong din ni Lord sa inyo yung bagay na yun. Ang totoo, wala na po tayong ibang pupuntahan.
Amen.
Kasi, sabi nga, kung may tamang daan, tayo talaga, ito yung tamang daan. Ito po yung tamang lugar para sa atin na pinulot at pinili ni Lord.
Amen.
Amen. Tapos, pagkasunod po nun, pagdating po sa verse 70, sinabi ko sa kanila, hindi ba't pinili ko kayong 12, pero ang isa sa inyo ay diablo? At tinutukoy po niya dito ay si Judas. Di ba?
Budas.
Kung tayo po nandito lahat ngayon, tatanungin tayo kung sino pumili sa atin. Di ba si Jesus? Amen. So, katulad po sinabi niya, pinili ko yung 12, pero ang isa sa inyo ay diablo. Di ba? O pwedeng yung katabi mo, pwedeng makagawa ng bagay na ikakasama na loob mo. O pwedeng makapagsalita yan na kakagalit mo.
Amen.
Kaya po, kumbaga, paalala po ito na rin na katulad po na binanggit niya sa 12 na pinili niya yung 12 kahit na alam niya yung isa ay magtatraidor.
Ganun din po tayo. Tayo pong lahat pinili ni Lord. Hindi po ibig sabihin ng perfect na tayo. Yun nga po, pwedeng ako, may masabi ko kay Brother Alan na kakagalit niya o may magawa ko kay Brother Noel na ikakasama na loob niya.
Amen.
Kaya pinapaalala po ni Lord na tayo pong lahat nandito, pinili niya, maghanda po tayo, mag-ready tayo na para isa sa atin ay mag-traidor. Katulad po ni Judas.
Judas.
Kasi yun nga po si Jesus, pinili tayo, hindi po perfect para lang maging mas perfect po tayo sa Kanya.
Amen.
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 Amen po. Yun lang.
Amen.
Praise God. Hallelujah. <laughs>
Fellowship, kailangan marinig natin ang salita ng Diyos.
Amen po. Amen. Okay, tagal na tayo hindi tumatayo, ha?
Amen.
Amen.
Nakakapanibago kasi dati pag tumatayo, may PowerPoint tayo, di ba? Pero ngayon, yaya ni Lord. Salamat po kasi muli magiging tawag ito, instrumento tayo ng kanyang masa. Ano po siguro, konting testimony lang tapos kung paano ako nakabalik, di ba? Kumbaga, kasi di ko ba na-share sa inyo kung alam niyo man last year, di ba, nawala ako. Di ba? Tinira ako ng kalaban, napa-oo naman ako.
Amen.
Kumbaga may mga nangyari sa akin na iba sa inyo hindi na alam kung ano yung dahilan, pero yan sila Brother Alan, sila ba, alam nila. Matagal ako nawala. Talagang sunod-sunod o sabay-sabay yung mga pangyayari sa buhay ko, sa bahay, sa trabaho, sa pamilya, lahat. Tapos isang nakakatawa po dun yung naputulan kami ng kuryente kahit wala kaming utang. <laughs> Diba? Sabi, naputulan kami ng ilaw September 5, naibalik yung ilaw namin October 5. Isang buwan.
One month.
Sabi, ay, dumating si na Pastor Dale at Brother Alan sa amin, yung damit namin ilaw, solar. Boss, wala siya pa, wala electric fan. Ano lang, ilaw lang, ganun. Isang buwan, first time po naranasan ng mga anak ko na pumasok sa school na hindi planchado yung mga blouse at saka palda. Wala silang choice eh. Siyempre, tapos walang wifi. Data-data lang yun na ba? Ayun, kumbaga, hindi lang po kasi nangyari. Kumbaga marami. Hindi ko na iisahin, baka maiyak. Pati ka maiyak. Pero po talagang matindi nangyari sa atin na dumating na po ako sa point na talagang ayoko na. Kasi talagang tinitira na ako ng kalaban na, sabi niya, ginagawa mo naman yan. Diba? Pero wala naman. Ganito ka naman. Yung mga gano'n na, siya pa, yung kalaban gano'n. Pero sa kabutihan po ni Lord, dahil nga po, di ba sa panood natin mga Facebook, kung ano yung scroll natin, tsaka sa TikTok, kung ano lagi natin pinapanood. Pag nag-open ka ng newsfeed sa TikTok, sa FYP, yun laging lumalabas, di ba? Sa kaka-TikTok ko po, yan, bumalik ako sa mga pinapanood kong mga Word of God. At doon po may nabasa ako na sa John 6, tapos inopen ko ng Inopen ko na yung Bible app ko. Doon ko nakita sa na naibalik ako sa pagbasa ng Bible. Doon po kasi sa John 6, doon pinakain ni Jesus yung 5,000. Tapos nangaral siya hanggang sa dumating yung point na yung mga tagasunod niya nagsialisan na. Kasi ayaw nilang maniwala sa kanya. Kaya tinanong po niya yung 12. Sabi niya, sabi po sa verse 66, sabi niya, mula noon marami sa mga tagasunod niya ang tumalikod at hindi na sumunod sa kanya. Verse 67, kaya tinanong ni Jesus ang 12 apostol, kayo ba gusto rin ninyong umalis? Sumagot si Simon Pedro, Panginoon, kanino pa po kami pupunta? Kayo lang ang may mensahe ng bibigay ng buhay na walang hanggan.
Amen.
Ba, nung pong pagkabasa ko nito, parang malinaw po sa akin, parang tinanong ako ni Lord. Sabi niya, ikaw din ba alis na?
Praise God.
Diba yung gano'n na, parang pagka ano gano'n, malinaw po sa akin eh. Malinaw yung tanong, sabi niya, ikaw din ba alis na? Hindi ka na babalik. Tapos bigla pinaalala sa akin yung mga ginagawa ko dati, yung gabi-gabi sa inuman, nagsusugal ka magdamag, yung nakikipagsuntukan, yung gano'n. Sabi ko, parang wala na akong pupuntahan. Katulad po na sinabi ni Simon Pedro na wala na siyang ibang pupuntahan. Kanino pa ba? Then, doon po pinakita sa akin, Lord, na, oo naman, tama na nga naman. Kung aalis ako sa church, saan pa ako pupunta?
Amen.
Kaya babalik ako sa kung ano ako dati. Diba na parang, sabi ko, halimbawa, linggo, hindi na ako magsisimba.
Praise God.
Anong gagawin ko? Katulad ng ginagawa ko dati na papasok ako na linggo, tapos kinagabihan, alak. Ganun kasi dati po ginagawa ko, yung sahod kong linggo, akin talaga, hindi ko binibigay sa misis ko kasi kumbaga yun yung treat ko sa sarili ko. Yung sahod ko na linggo, yung pang ano ko, pang alak, pang sugal, tapos yung iba sa kanila, yung Monday to Saturday, parang ganun eh. Kumbaga babalik ako doon na papasok ko na linggo, magtatrabaho, tapos pag-uwi, alak. Tapos kung saan yung inuman, kung saan yung okasyon, nandun ako. Pag may gulo doon, pag tinawag ka, kasama ka, di ba? Susugal ka ng ilang araw, pag wala ng pera, uutang. Ay, yung ganun na, no? Sabi ko, parang kakahiya naman kay Lord. Di ba? Katulad nga po na sinabi ni Simon na, ni Pedro na, saan pa sila pupunta? Wala na. Kumbaga at sa atin po, na baka sakaling maitanong din ni Lord sa inyo yung bagay na yun. Na, ang totoo, wala na po tayong ibang pupuntahan.
Amen.
Kasi, sabi nga, kung may tamang daan, tayo talaga, ito yung tamang daan. Ito po yung tamang lugar para sa atin na pinulot at pinili ni Lord. Amen?
Amen.
Tapos, pagkasunod po nun, may matindi pa dito eh. Pagdating po sa verse 70, sinabi niya sa kanila, hindi ba't pinili ko kayong 12, pero ang isa sa inyo ay dyablo. At tinutukoy po niya dito ay si Judas. Di ba?
Judas.
Kung tayo po nandito lahat ngayon, tatanungin tayo kung sino pumili sa atin. Di ba si Jesus? So, katulad po sinabi niya, pinili ko yung 12, pero ang isa sa inyo ay dyablo. Di ba?